Good morning po sa ating lahat guys. Uh, blessed Monday morning po sa ating lahat. Ako po guys ay maggagamas ng aking tanim na kangkong. Ara eh, magagamit ako ng gloves gawa ng madami kasing lipang kalabaw, eh makate. Makate sa kamay. Ayan po ang aking gagamasan guys. So yung aking tanim na kangkong. Ayan po. Nahirapan akong umupo gawa ng aking sugat. Ang hirap umupo. Pakalabas na akong kaluluwaan guys. Ang gamasan ni nga hong kani ba guys, oh, ang tanom na kang tangkong kay nagdaig naman sa mga sagbot. Simula nung ako'y naopera, bali may tatlong buwan na rin ho ako nakakautay na makakagawa. Kaso hindi lang talaga ako nagbubuhat ng mabigat. Baka mabihira yung aking tahi. Gagamasan ko yung aking kangkong. Ito guys, oh, di guys, pag magluluto ng sinigang, oh, hindi na kailangan bumili at meron ng tanim na kangkong. Yan ko na siya para lumambot. Yan. Yan ang trabaho si Batanguena. Sa bahay na lang talaga. Dati ako'y nagpapaktory. Nung ako'y naopera, yan. Sa bahay muna. Ayun guys. Gamasan ko na rin aking kangkong ay aking ano din. Halo-halo kasi itong aking tanim din guys. May kangkong, may kichay. Kaso, nadaig siya ng ano, ng damo, gawa ng hindi ko nga naabyad rin nung tinanim ko at ako nga ay naopera. Kaya ngayon ko pa lang siya maabyad.
Ayan, mag ang aking kangkong. Aray ko, buka-buka ka na. Kita na ang atong watawat ani. Kita na nga atong perlas ng silanganan. Na guys, oh. Na ano ko na yung aking. Ayan ang aking garden gardenan guys. Nagamasan ko na. Aray ko, hirapan naman ako. Ayan. Ayan. Buhay na yung aking kangkong at tanim na pichay. Ang aking tanim naman na ampalaya ay napakinabangan ko na, nakuhaan ko na ng isa. Parang hirap namang yumuko. Ang sakit naman ng aking sakit ng aking tahi. Ito naman ang aray. Ayan. Tatakpan ko. Try ko. Mm. Mm. Dati guys, ang pagkakaalam ko sa kangkong, hindi siya mabubuhay sa ganito. Akala ko nabubuhay lang sa tubigan. Nabubuhay din pala siya sa ganitong walang tubig.
Nung ako'y bata-bata pa, yan ang unawa ko. Ang kangkong ay hindi siya nabubuhay sa ano. Ay ko. Di ka kang di kakain na. Yan. Ay. Para kaunti niyang ginamas ko guys. Ako'y, ako bagay hinapo. Ayun ang aking mga tanim na kangkong guys. So, tapos may ilang piraso din akong tanim na pichay. Ah, kaysa bibili pa. Hindi na bibili ng gulay pag masipag ka lang magtanim guys sa probinsya ng pag nasa probinsya ka nakatira, pag masipag ka magtanim ng mga gulay-gulay, hindi ka na lang kailangan bumili. Ito yung aking puno ng ampalaya guys. Nakakuha ako dyan ng isang malaki. Meron pa din siyang bunga nandun sa tuktok. At may ilang pirasong okra din at yung kalamismis kung tawagin din yan sa Batangas guys, yung sigarilyas. Tapos meron din ako dun sa likod ng mga okra. Ay hindi ko rin magagamasan. Tapos mas madami doon. Baka ako'y mabinat. Kain pala tayo guys ng ano, ng to, rambutan. May rambutan din eh. Muna ay uupo at manginginain ng rambutan. Ang rambutan, kain tayong rambutan. <laughs> Matamis siya kahit siya ay supsupin. Tingnan nyo po guys ang bunga ng ano, paminta na Taiwan na yun. Oh. Ma, malalaki na siya. Ano pa? Ito yung puno niya guys, oh. Ayan. Gumapang siya sa puno ng ano, Madre Cacao.